For today's video nga ay isi-share ko sa inyo kung saan kami kumukuha ng aking in-laws ng fresh milk. Hindi kasi kami bumibili sa grocery or store ng mga gatas guys dahil bukod sa mahal, hindi pa fresh. So gusto kasi namin na fresh yung iniinom namin gatas, at the same time ay nakakamura pa kami kaya direct kami sa mga farmers. So dinala nga namin yung mga bata sa park. Niyaya ko nga yung aking in-laws na dalhin ang mga bata rito. Since maganda yung panahon, dahil bihira lang naman magkaroon ng araw dito, although malamig, basta may araw. Dahil nga recently guys ay ulan ng ulan dito sa the Netherlands. Common na po yun dito at ganun po talaga yung weather dito sa Netherlands. Paalis na nga kami nan at alas 5 na po yan ng hapon. At medyo madilim na rin po, kaya sabi ko sa biyanan ko ay pumunta na kami kasi magluluto pa kami ng alas 6 ng aming hapunan. So nagcar lang po kami, although pwede naman po siya i-bike dahil 15 to 20 minutes by bike lang since kasama namin yung mga bata, so mainam na mag-car na lang kami. So 10 minutes lang naman by car at hindi naman kalayuan sa bahay. So nandito na nga kami sa cow. Isa po ito sa malaking produksyon ng milk dito sa the Netherlands. Isa po silang pamilya na namamalakad ng ganitong klaseng negosyo. Napakarami po nilang ganitong klaseng baka. Ang tawag po nila dyan ay Ayrshire cow breed. Breeding po ito na madalas siyang makita sa Scotland, sa West Scotland, sa Southwest Scotland. Madalas din ito makikita ang ganitong klaseng baka sa Europe, sa Africa, at saka sa Australasia. Hindi ako familiar sa Australasia na country. Kung familiar ka doon, please comment down below. So dito guys ay nakaseparate yung mga buntis at mga hindi buntis. Pero mix na po yung babae at lalaki basta hindi po buntis. So dito sa right guys, nandyan po lahat ng buntis. Yung ganitong klaseng breed ng baka guys, hindi po sila kinakatay at ginagawang karne. Sila po ay para lamang po mag-produce ng milk. Yan po ang trabaho nila. Ang isang baka po guys ay kaya mag-produce ng 13 kilos ng milk every 5 days. So, yung isang baka po na narito sa harap namin guys ay kapapanganak niya lang po kahapon. So, nakaseparate din po kapag po nanganak yung baka, hindi po nila itinatabi sa nanay. Sineseparate po agad nila yung baby cow sa ibang hawla.
Yung pong machine na nakikita ninyo, ito po yung naglilinis ng mga pinagdumihan ng baka. So, hindi na po kailangan ng mga o ng may-ari na maglinis ng pinagdumihan ng baka dahil yung machine na po ang gagawa nun. Dahil nga wala naman po silang hinire na ibang tao, kundi pamilya lamang po. Mag-asawa tsaka po yung tatlo nilang anak. So lima lang po sila na tulong-tulong na namamalakat o nagpapatakbo ng ganitong klaseng negosyo dito sa the Netherlands. As you can see guys, meron silang mga yellow tags sa tenga. Dahil dito guys, ay kailangan naka-registered po ang bawat baka. Even po yung mga bagong panganak na baka, kailangan po ay i-registered agad-agad. Ganun po ang policy dito o ang law dito sa the Netherlands. Bawat baka na ipinapanganak o bawat baka ay dapat nakarehistro sa specific na animals kung saan pwede ka mag-registered. Dahil nga business siya, so kailangan po talaga nila yan i-registered. So dahil kapag po may bumisita sa kanila na mag-i-inspection at nakita yung isa walang yellow tag, magmumulto po sila ng malaking halaga. So kailangan po talaga nilang i-register. Dito naman po sa
Daar?
kabilang hawla, dito rin po ay nakaseparate naman yung mga batang baka. So mga age po nila ay months or years na po, o isang taon o dalawang taon. So nakaseparate din po sila sa mga adult na baka.